Mga kaibigan, ngayong araw ay tatalakayin natin ang mga patakaran ukol sa paggamit ng confidential funds at intelligence funds. Ito ay ayon sa Joint Circular No. 2015-01 na nilagdaan ng ilang ahensya ng pamahalaan tulad ng Commission on Audit, Department of Budget and Management, Department of the Interior and Local Government, Governance Commission for Government-Owned and Controlled Corporations at Department of National Defense. Pag-uusapan natin kung sino ang may karapatan tumanggap ng pondo, paano ito nailalabas, at kung paano dapat itong gamitin at iulat. Isa, sino ang may karapatan tumanggap ng confidential funds at intelligence funds? Unang-una, hindi lahat ng ahensya ay maaaring tumanggap ng confidential funds o intelligence funds. Narito ang mga pangunahing ahensyang binibigyan ng karapatan. National Government Agencies, kasama dito ang mga pangunahing ahensya ng gobyerno gaya ng Office of the Vice President o tanggapan ng Pangalawang Pangulo. Kung may alokasyon para sa confidential funds o intelligence funds sa kanilang budget na nakapaloob sa General Appropriations Act o ibang batas, maaari silang makatanggap ng mga pondong ito. Government-owned and controlled corporations. Kung ang mga GOCCs ay inaprubahan ng Governance Commission for GOCCs at ng Department of Budget and Management, maaari silang makatanggap ng confidential funds, pero hindi sila maaaring tumanggap ng intelligence funds. Local government units, ang mga ito o mga lokal na pamahalaan, tulad ng mga probinsya at lungsod, ay maaari ring makatanggap ng confidential funds kung ang kapayapaan at kaayusan ay isang prioridad sa kanilang lugar. Ngunit, hindi sila maaaring makatanggap ng intelligence funds. Ang confidential funds na matatanggap ng isang local government unit ay kailangang tukoy sa kanilang proyekto sa kapayapaan at kaayusan na tinatawag na Peace and Order Projects. Kailangan ring may nakalaang pondo para sa proyektong ito sa kanilang taunang budget. Dalawa, paano naipapalabas ang confidential funds at intelligence funds? Para sa mga national government agencies tulad ng Office of the Vice President, ang mga confidential funds ay nailalabas kapag inaprubahan na ang General Appropriations Act. Ang paggamit ng confidential funds ay kailangang may basbas ng kalihim ng kagawaran o ang head of agency, tulad ng sa mga constitutional commissions o sa mga ahensyang may fiscal autonomy. Pagdating naman sa intelligence funds, ang pagpapalabas ng mga pondong ito ay kailangang aprubahan muna ng Pangulo ng Pilipinas. Ibig sabihin, mas mahigpit ang proseso sa intelligence funds dahil ito ay kailangan ng mas mataas na antas ng pahintulot.
Tatlo, bakit mahalaga ang mga alituntuning ito? Ang mga confidential funds at intelligence funds ay mga pondong ginugugol para sa mga espesyal na operasyon na hindi pwedeng ilantad sa publiko. Kaya naman, mahalaga ang tamang proseso ng pag-audit at paggamit nito upang masigurong walang abuso sa pondo ng bayan. Kaya, halimbawa, ang Office of the Vice President, na may karapatang tumanggap ng confidential funds, ay kailangan sundin ang mga prosesong ito para matiyak na ang pondo ay ginagamit ng tama at ayon sa batas.
Thank you, Mr. Chairman.
Thank you po.
Mr. Chair.
With the indulgence of Congressman Dionisio, the chair would like to recognize the Vice Chairman Abante.
Mr. Chair, a while ago, COA has answered the question of Congressman Romy Acop as far as the difference between an intelligence fund and confidential fund. Can you please repeat that? Meron pagkakaiba ang intelligence fund saka ang confidential fund?
Yes, Mr. Chair. Ang Intel Fund po, it is given to uniformed and military personnel and intelligence practitioners. And the purpose is for activities that have direct impact to national security. For confidential fund, they are given to civilian government agencies that are intended to support the mandate or operations of the agency.
Okay, Mr. Chair, therefore, ang intelligence fund, hindi confidential fund.
Yes, Mr. Chair.
Okay, pero kanina, yung pong question ni Congressman Marcoleta, eh sinasabi niya palagi confidential fund or intelligence fund. Am I right?
They are separate po.
O therefore, hindi po masyado naintindihan ni Congressman Marcoleta yung katanungan niya.
Distinct.
Sapagkat kanya pinareho ang confidential fund at ang intelligence fund. Na gusto kong itanong, Mr. Chair, no? Sinabi niya kanina, sinabi mo na merong confidential fund ng mga mayors and governors, di ba?
Yes, Mr. Chair.
Intelligence fund, meron ba silang intelligence fund?
Generally, wala po since hindi naman po sila uniformed personnel.
Okay, malinaw, Mr. Chair, na walang intelligence fund ang mga gobernador at mga mayor. Pero merong confidential fund. Yun po ba? Tama ba ako?
Tama po, Mr. Chair.
Okay. Yung mga vice mayor at vice governor, meron ba intelligence fund o confidential fund? Meron ba silang confidential fund, ang vice mayor at vice governor?
Actually, sir, it's per agency po. So, if, for example, ma-designate na SDO ang vice, pwede po siyang mabigyan.
Ano yan? Ano yan? If he is designated as mayor.
It's per agency po. If he is as SDO po.
Correct.
As SDO.
Oh, sabihin, if the vice mayor is designated as mayor, magkakaroon siya, correct?
As mayor po. As SDO po.
Ano SDO?
As Special Disbursing Officer.
Special Disbursing Officer. Eh kung hindi, wala siyang confidential fund.
Yes. Yes.
O therefore, regularly, walang confidential fund ang Vice Mayor at ang Vice Governor.
Yes.
Ayan. Katulad din po yan ng Pangulo. Ang Pangulo dapat magkaroon ng confidential fund. Tama ho ba ako?
Kung based sa GAA po, tama po.
Opo. Pero ang Vice President, hindi kinakailangan magkaroon ng confidential fund. Am I right?
Not in...
Am I right? Not necessarily correct. Following my question on the line of questioning that I have with the Vice Governor and the Vice Mayor.
Sa NGAs po kasi, sir, what is expressly provided in the GAA?
Oo.
In the GAA po.
Then normally, katulad ng, I'm just following the question that I asked, di ba? Sabi mo kanina, yung Vice Governor at yung Vice Mayor, normally, wala yung confidential fund. Correct? Oh.
Yes, Madam, Mr.
Unless otherwise, they've been designated as what?
Chair. As SDO, Mr.
Ha?
Chair.
SDO. Okay. Ganon din naman ang Pangulo at ang Vice President. Correct? Oh. Kung yung Vice President designated din na ganyan, meron siyang confidential fund. Am I right?
Pwede bang tanungin ni Congressman Abante na pumirma sa pag-apruba ng General Appropriation Act kung bakit may confidential fund si VicePresidentSara, samantalang ang Vice Mayor at Vice Governor wala? Ganito iyan, para mas madaling maintindihan, si Congressman Abante na nga ang kasama sa nagpasa ng General Appropriations Act, tapos biglang may tanong pa siya sa Commission on Audit sa committee hearing, na parang nagulat na lang siya kung bakit may confidential fund si VicePresidentSara Duterte. Eh ang tanong niya, bakit daw si Vice Mayor o si Vice Governor wala? Ang Commission on Audit, trabaho lang nila mag-audit. Sila yung mga taga-check ng gastos. So, bakit sa kanila mo itatanong kung tama bang si Vice President may confidential fund, samantalang sila lang naman ang taga-suri? At ito pa, seryoso, VicePresidentSara kasi, buong Pilipinas ang sakop niya, eh si Vice Mayor at Vice Governor, sa bayan lang o probinsya. So, syempre, mas malawak ang trabaho ni Vice President. Kaya kung may confidential fund siya, eh sakto lang kasi marami siyang workload. Kung ayaw ni Congressman Abante kay VicePresidentSara na may confidential fund, eh magpasa na lang ng batas, hindi yung tinatanong pa kung tama ba ang desisyon ng sarili nilang kongreso. Mas mabigat kasi yung role, boss.
Mr. Chair, what we only know is whoever is given confidential funds in the GAA can use confidential funds.
O, siguro ang DBM pwede makasagot niyan. Usec, pwede ba sagutin to?
Tama naman ang Commission on Audit kasi nakasaad ang sagot nila sa joint circular. Ang mga kongresista naman ang nagbigay ng confidential funds sa mga ahensya ng pambansang pamahalaan, kasama na rito ang Office of the Vice President na si Sara Duterte.
Yeah, Mr. Chair.
Usec Toledo, you're recognized.
Yeah. Thank you, Mr. Chair. So there is a provision in the GAA kung sino yung nabigyan po natin ng confidential fund, which is basically na-identify doon sa bawat GA po natin. For example, for 2023, nabigyan po natin ng ang mga ahensya ng gobyerno ng confidential fund from OP, tapos doon sa Office of the Vice President, at mayroon din sa DA, mayroon din sa DepEd, may DN na ho. So all the way po, may listahan po tayo ng confidential funds na binibigyan natin sa bawat ahensya.
Yung po bang binigay nating confidential funds sa Vice President, is that normal? Is that a normal procedure? Is that a normal procedure or not? O ito lang ang kahilingan? Kahilingan lang po ito.
There was a releases po natin in the previous administration, even Mr. Chair. So I think part of that, at may request po sila, so we provided them.
Kahilingan, request, di ba?
Mr. Chair.
But it is normal procedure. Si Vice President Leni po ba, meron siyang confidential fund? Vice President Leni Robredo? Nagkaroon ba siya ng confidential fund o hindi siya humiling?
I will check, Mr. Chair, of the data we have, all right, for what?
Yung ibang naging Vice President, for example, like Vice President Kabayan, Noli de Castro, meron po bang confidential fund?
Yeah. As Mr. Chair, as far as for the Vice President Leni Robredo, wala pong confidential funds po na binigay natin.
Ayan, wala. Vice President de Castro, wala din, di ba?
I think wala rin po.
Vice President Doy Laurel, wala rin.
If I, that's too long. <laughs> Wala. <laughs> Sorry, sir. Sir. <laughs> Oh, yeah?
Hindi pa, bata-bata pa kayo noon.
Wala pa ako. Wala pa. Yes, <laughs> Mr. Chair, sorry for that. Pero yes, Mr.
<laughs> Oh.
Okay yan, Congressman Abante, tumatawa ka minsan sa hearing. Makakabuti yan sa kalusugan mo at maipapakita natin na may courtesy tayo sa hearings.
Chair, probably from the previous administration lately, as mentioned, si Vice Mayor, President Leni Robredo, wala pong confidential fund.
Therefore, Usec Toledo, taga saan po kayo, Toledo?
Sir, I'm from Region 1, North, North Region 1 po ako.
Ah? Region 1 sa Ilocos.
Yes, sir. Pangasinan, Pangasinan, sir.
Ah? Sa
From Pangasinan, Mr. Chair?
Pangasinan.
Yes, sir.
O, eh, baka kamag-anak kayo na misis ko. Toledo ang misis ko eh. Taga Pangasinan din.
Please wrap up, Congressman Abante.
O, hindi, ninatanong ko lang. Natanong ko lang. Baka kamag-anak ko to eh. Ah, okay. Teka lang. <laughs> Meron pa akong tanong sandali eh. Ha?
Mr.
So therefore, Mr.
Chairman.
Chair, it is not a normal procedure for the Vice President to have confidential funds because the previous Vice Presidents did not ask for any confidential fund, Mr. Chair. That is what I'm trying to say. So therefore, this is just a request from the Vice President. And being a very courteous DBM, you have given the Vice President confidential fund because if that is normal procedure and according to law, you should have given already confidential fund to the Vice President now. Di ba? Tama ba ako?
Yes, Mr. Chair, you're right.
Ayun. O gusto ko lang po malaman, Mr. Chair, ng taong bayan natin na hindi po normal procedure na magkaroon ng confidential fund ang Vice President sapagkat yung mga previous na Vice President ay hindi po nagkaroon ng confidential. Ito po'y kahilingan lamang. Kaya ang tanong natin dito, bakit kinakailangan magkaroon ng confidential fund ang Vice Presidente? Tulad po ng tanong ni Congressman Marcoleta, wala na po siya rito. Ha? Yung mayor, yung governor, maaaring okay yon. Pero yung vice mayor at yung vice governor, eh normally wala. Yun lang po, Mr. Chair. Maraming salamat po.
Sa buong paggalang po sa inyo, Pastor Congressman BennyAbante, hindi ba't kayo rin naman ang nag-apruba ng confidential funds? Huwag naman sana ninyong sisihin ang Department of Budget and Management, ginagawa lang nila ang kanilang trabaho. Si VicePresidentSara, buong Pilipinas ang sakop niya, samantalang ang Vice Mayor at Vice Governor, bayan o probinsya lang. Kaya't natural lang na mas malawak ang trabaho ni Vice President. Kung may confidential fund siya, tama lang iyon dahil sa dami ng responsibilidad niya. Wala namang confidential funds sa budget proposal ng Office of the Vice President para sa taong 2025. Sana huwag na tayong makialam sa trabaho ng Commission on Audit, hintayin na lang natin ang kanilang final na findings bago tayo mag-file ng mga kaso kung kinakailangan. Nakakatakot kasi para sa aming ordinaryong Pilipino na walang kalaban-laban kung tatawagin kami sa Kongreso, na kung saan kayo rin ang prosecutor at kayo rin ang hukom.
Thank you. Before I recognize Congressman Pao Ortega, I would just like to make a short manifestation. That is precisely the reason and the purpose of this committee hearing, because this is in aid of legislation. Now, we are seeing loopholes sa mga batas po natin. Kaya nga po ginagawa po natin ito so that we will be able to draft or enact laws that will help us set certain parameters with respect to this issue. Kasi ngayon lang po natin nakikita to eh. So with that, the Honorable Ortega is recognized.
Thank you, Mr. Chair.
Of course, with the indulgence of Congressman Dionisio. Yes, please proceed.
Okay daw. Thank you, Mr. Chair. Would just like to include for the consumption of the committee, Mr. Chair, and for the questions of the Honorable Abante. And to your point and manifestation, Mr. Chair, we do agree na kaya nga po natin tinitignan to dahil nagkakaroon po ng mga problema sa loopholes yung batas na nagagawa. So for the year 2000, 5.1 million under Vice President Gloria Macapagal Arroyo. 2002, 5.1 million under Teofisto Guingona Jr. 2005 to 2010, 6 million under Vice President Noli De Castro. 2011, under Vice President Jejomar Binay. 2016 to 2022 under VP Leni Robredo, 0. And under the current Vice President, Mr. Chair, 2023 is 500 million, Mr. Chair. Thank you.
Mr. Chair, may I be recognized?
Congressman Abante.
Now, I do realize that it is upon the power of Congress to allow confidential fund. It is not the power of DBM, correct? Upon the power of Congress. Therefore, the Vice President should still be thankful that she was given a confidential fund by the power of Congress. Yun po yung gusto kong sabihin din sa inyo.
Thank you. The chair would like to recognize the Honorable Dionisio for his